Morning guys. Tayo ay pater, ano, pa third day po na nagpapabilad dito. So ito ngayon guys, mamaya ay ano, mamayang hapon pwede na po itong i ano, ilikumin, isako kasi nga may buyer na din po naghihintay dito. So ayun. Hindi ko lang po alam kung maisasabay yung nahuling na harvest namin, kung makukuha din yon. Titingnan natin mamaya. Ayan. Dito po ay seven thirty A M. Napakainit na po kaagad. Dito tayo guys sa Baribuan, Santa Cruz Occidental, Mindoro. Dito.
Kape sa mo mo.
Ha?
Namo sa kape.
Doon kayo magkakape. Tingnan nyo guys yung mga mangyan. Galing po yan sa tribe sila. So yun.
Meron ko ng may
Sila nandun naman po sa kanilang tauhan doon sa dulo. Ako dito. Ayun.
Kilo.
Sila guys ay magkakamag-anak. Kaya sila ay ano, nag-iipon-ipon dyan. Hindi ko lang po naiintindihan yung pinag-uusapan nila. Ayan. Kailangan kasi yan guys, pag ganyang nagpapabilad ng mais, alaga sa halo. Para balance po yung pagkakatuyo ng mais pa. Ayan guys, three days ngayon ng pagpapabilad. Yan po ay one hundred thirty-one kaban. So, mamaya malalaman natin dahil tuyo na po, kipis na po yan. Hindi, uh, malalaman po natin kung ano, kung makakailan pa rin tayo. Plus yung twenty-one kahapon na hinarvest pala. So, di bali one hundred fifty-two kaban lahat. So, pag natuyo yan, malalaman po natin kung ilan lahat. Ay, susunod na kayo doon sa bahay. Ha? Kakain na kayo mamaya, no? Pagkatapos dyan. Ngayon ay kumapal na.
Oo.
Patay tayo dyan.
Ay, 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 sino baga magkakaroon ng kasalanan?
<laughs>
Ayun na.
Naubusan kami guys ng papaya.
Ka dyan, ito yun.
Kaya ito.
Ay, doon kay Talit ka, walang malalaki?
Isa pa.
Wala.
Ay, maliliit din?
Maliliit na. Pitas pa tayo ng isa.
Ayan o, sa taas. Yung sa taas yan.
Saan ito? Pwede na ito?
Oo.
Baka mapakla ito. Mapait.
Hindi ah?
Hindi.
Hindi ito?
Oo, ayun, maliliit yan nasa baba. Eh, okay na yan. At saka ito.
Ayan, okay na ito.
Para maisap pa.
Ang padami.
Hindi na kayo bumili sa palengke. Manok na lang.
Sabawan mo ng isang sunda yan oh.
Kaya nga, sabawan ng madami.
Oo, bit-bit kan.
Guys, katapos lang po namin asikasuhin nila yung aming mga mangyans pakain ng agahan. Ngayon naman guys, ay ako yung magluluto ng tinola kasi yan po yung request nila. Favorite nila guys yung manok na tinola. So yun, pinagbigyan natin yung mga request nila ba. Yung stress namin nila ni imumukbang na lang namin ng mangga. Ayan o. Oh. Uso na po ngayon yung mangga ngayon. Ito oh, mangga. Huwag nyo nang pansinin guys yung sirang bangko ha. Baka i-bash na naman kami. Ko po, Diyos ko po, Ginoo.
Ano, kung kumuha sa'yo, dahil Mura ko, hindi ka nagko-comment.
Basbas na pala. Eh, batak-batak sila.
Mga dry na pati mga mukha natin.
Mm-mm. Ilang days na kami dito? Ah.
Ba ako ganun guys. Wala akong kakain.
Three days ano?
Three days na. Two days yung akin.
Mm. Three days na, kaya yung pina-harvest ko doon sa ano, sa Salagan. Pwede na pong isa ko yan mamaya.
Pwede na. Ano.
Pero kinalani, ay, ilang ano ba yun?
Hindi, dalawang araw pala ngayon. Eh, dalawang araw.
Nga, bukas pa siya pala guys. Kasabay siguro nung ano, nung amin doon, nung isa, dulo. Kain tayo ng mangga. So, ayan guys, pupunta kami doon sa aming pinapabilad. Magpapamerenda na po kami kasi dito ay ten A M na po. Lampas naman na yata. Ayan o si Lani. Super init ngayon dito. Oh. Grabe. Kaya for the jacket kami ni Lani, huwag niyo kaming i-wash. Hindi po malamig dito. Mainit po ang panahon dito.
Ay, ito na kayo. Pagka hanapin kita, lagi kang wala.
Andun nga eh.
<laughs> Merienda na kayo. Magmerienda na kayo. Nakakailang halo kayo mula kanina? Nakadami na kayo ng halo?
Oo. Ipunin namin mamaya yan.
Anong oras niyo iipunin?
Mamaya pa kung makatapos ng merinda.
Ay!
Ate naman, dalawang araw, yung bandang taas lang ang half day yun doon ang
Hmm.
Sino pang wala?
isinalang.
Ah.
Maganda ang init ano?
Oo.
Talagang nakisama. Sabayan natin itong mga ito.
Ikaw, Gary, binata ka pa rin? Gary, binata ka pa rin?
Sino ang mga mga asawa na dito? Ha? Baka may mga dalaga kayo dyan, may nagpapahanap. Si Ta! Na, dalaga.
Ako may asawa na ako eh.
<laughs> Dalagang mangyan. Meron kayong kilala? Yung maganda ha?
Mistisa.
Mistisa. Kailangan. May nagpapahanap.
Ang mga hindi gusto.
Ay, hindi ka gusto?
Ha?
Eh, malay mo naman, magustuhan.
Kahit na.
Ha?
Ah, ano ibig kong sabihin? Ang mangyan ay,
Ayaw nila ng Tagalog.
Ayaw.
Ay, bakit naman?
yung ba't yung may mga nababalitaan ako, ha?
Turo niyo iba?
Eh, ba't yung iba nakakapag-asawa ng Tagalog, Bisaya, gano'n?
Ba't itong mga apo ni Kalilong, puro Tagalog ang asawa?
Oo.
Ila naman yan.
Ha?
Kailangan alangan sa kanila iba.
Ah.
Ang alangan naman ginagamit sa kultura.
Uh-huh.
Eh, ano gang inyong, ano gang inyong, ano, alangan ba kayo?
O alangan.
Ay, paano kung may pera yung ano?
Kahit na.
Ayaw pa rin ang ano?
Ayaw pa rin?
Ah, baka pustahan tayo.
Nako. Malabo ka pala may mangyan ng Tagalog.
<laughs> Ayaw pala. Paano yan? Naku, hindi pasado. Hindi kaya hindi ka pasado sa qualification ng mangyan. <laughs>
May coke pa. Nasaan yung coke? Ubus na? Nasaan kayo lagayan? Na, hindi, may coke pa ang dala.
Yan, may mayor guys na ano, dumalaw dito.
Leo, magba, mamaya magba, magbaba, magbabawas si Venus ng tao.
Mayor nila. <laughs>
Ngayon, ang gagawin ko, kung sino nagban, nagbabantay sa akin bandang gabi, yun ang kukunin ko.
Wala, gumala ka lang dito, magmimerienda ka lang.
Magbabawas ako, ha?
Trabahong tamad yung gawa mo ah.
Para yun na rin magbabantay kasi sa gabi eh.
Magbibila daw doon sa tabing bahay.
Saan? May binibet ka?
Ano, okay lang sa'yo?
Ah.
Hmm, kaparte ko doon sa kabila na.
Okay. Ayan guys, halo uli sila dito, yung dalawa. Tapos, tatlo pala. Anim, dala, anim po talaga dapat yan, kaso yung tatlo. Dahil may natira pa rin po kaming <laughs> i-harvest doon. Pinamano-mano na namin guys, yung pagbababalat doon ng mais. May isang box pa kasi doon eh. Hindi na natapos. Hoy Leo, panganga-nganga ka lang dyan. <laughs> Nagnganganga ka muna ha?
Lalo na kung sa gabi, kung wala nang manganga.
Ha?
Lalo na sa gabi.
Oh.
Kung wala nang manganga, may nang katawan.
Parang pampalakas mo nga nga.
Oo.
Mm. Tuyong-tuyo na ano?
Yung tiyo eh.
Tuyong-tuyo.
Ito.
Hmm, sige, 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 mabalta ka dyan. <laughs> Tik-tik ang init talaga.
Alo, ganyan ha.
Hari na dito guys, kailangan na namin magpakain. Ayan. Kanina sa labas, nagpalinis kami doon sa mga mangyan, nagpatulong kami kasi nga ang daming kalat talaga as in, nagbawas kami. Ito, mabuti na mababait tong mga ito.
Kev! Ay, Kev.
Ito na guys yung loob ng bahay nila mama. Hindi pa po tapos, madami pa rin gagawin daw. Makalat pa rin po siya. Ayan o. Diba? Tapos ito yung store nila. Diba? Ito na yung kwarto nila.
Ha? Wala, hindi na nakaka-receive ng chat.
Kami pala guys ay tapos nang magpakain ng ating mga mangyan na magtatrabaho. Tapos may dumating kanina, nag invite, birthday daw po nung anak. Doon daw tayo mananghalian. Ayan si Nani oh. <laughs>
Shout out kay Mister Pangkapusara namin ang mangyan ay
Nagsisimula na po kami maghanap ng mistisang mangyan, di ba? Yun Ha?
ha? Palitis mo kaya wala din.
Kami guys ay may pupuntahan. Tapos na po kayo magpakain ng aming mga mangyan ba? May nag-invite po sa amin, birthdayhan daw, doon daw po kami mananghalian. Pumunta tayo. Dito pala guys ay ano, nagba-brown out. Uso pa rin ang brown out dito. Tayo ay pupunta sa birthdayhan. Kasama natin si mama, kaming tatlo. Nakakayang hindi kami pumunta kasi nag-invite dito yung mother ng magba-birthday eh. Buhatin ang bahay nyo dito. Sige kayo.
Jesus ko po.
Hindi umalis ho.
Pupunta ka ito, wala din naman kuryente.
Kaya nga ho, walang kuryente. Sa dito po tayo pupunta sa bahay na ito. Ito po yung nag-invite, may-ari ng bahay. Dito guys, ang ganda ng paligid. Bukid na bukid talaga siya. Yan.
Aloy!
Magandang tanghali ka.
Yan na bagay hindi pa tapos.
Di ba?
Ano magandang upuan, mahaba.
Ay, oo nga. Laki ano.
Sa dabot naman yan ate.
Mm-mm.
Sa dabot.
Sino pang may birthday?
Ah,
Sige.
Ah, si Maris.
Mamburao. Si Mamburao.
Ha?
Ah, sa Mamburao.
Ah.
Alas dose na.
Kain tayo guys.
Taga-barangay, nandito pa din.
Ito ang gusto ko.
Cecil, hindi na rin.
Ano?
Ay, tulog na tulog talaga yung buntis eh.
Gabi na rin ako nadating.
Dahil,
Gabi na rin minsan yun. Ay.
Anet.
Yan. Yan. Thank you.
Hmm, una ako sa inyo kumain.
Eh bakit? Huwag ka lang.
Aba, kumain.
Dumating, dumating lang kami eh.
Una akong kumain sa inyo.
Taga-ubos nga ng ano ni Ashley.
Ubus. Pagkain niya.
Eh, hindi na nagkwarto.
Ah. Ay, baka tulog pa mamaya pupunta.
Hmm?
Mamaya.
Hindi.
Kaya ba yata ang mga tiyanin?
Ibang tiyan nun eh.
Dito na naman kami guys. Naghatid kami ng merienda. Tapos sila pala guys ay nakapagsako na ng ano ng ating mais. Ayan oh. Yan yung naani natin dun sa may salagan na one hundred thirty-one kaban lahat. Ito. Yan, nandoon. Ito yon. Hmm. Hindi ko alam guys kung one hundred, sa one hundred thirty-one kung ilan ang kalalabasan yan. Kasi natuyo na eh.
Ano, Dex? Parang tahimik ka, Dex, ah.
Si Dex guys, saan ka napunta ito? May girlfriend? Mukhang ano, eh, ano, parang ano, parang binalik ng girlfriend ah. Wala sa mood. Parang binalik ka siguro wala Dex ano. Hayaan mo, isang linggo lang siguro, balikan na uli kayo.
Malay mo habang buhay na, wala nang balikan ano.
<laughs> Huwag niyo naman ganun si Dex. Bigyan niyo lagi ng pag-asa.
Parang, parang totoo
Hindi ah.
Oh.
yata.
May ano lang eh, may punto diferensya.
Diferensya sa girlfriend mo pa rin.
Hindi, sa aking katawan.
Saan? Saan?
Sa aking katawan.
Ah,
Masakit ang mata eh.
Ah, sa'yo.
bakit naman? Ah, masakit ang mata mo? Eh, ano mo sa tubig na malinis? Sa tubig na malinis. Eh, ano mo?
Ah, masakit ang mata mo. Baka late, late.
Oo, no, namumula man din.
Baka late ang sore eyes mo.
Hindi, pinasok ng hangin baga.
Ano pinasok ng?
Napaspas ng hangin.
Yo, yan napaspas. Yun.
Mag, ano lang yan, yung...
Hindi, pag nagmumuta ang isang mata ng tao, sore eyes yan.
Hindi eh, hindi siya nag...
<laughs> Tama ka diyan.
Oo, may kunti na ano, maka, tama ka dyan.
<laughs> Oh.
Masubran lang hangin.
Sobra ng hangin. Ang galing ng aking mga mangyans. Ha?
Saglit ang yung motor. Kukuha ang inumin.
Tubig? Ayan, ayan ang motor. Wala na kayong tubig? Nakailan, makakailan ka tayo?
Oh, di pa nabilang eh.
Hindi pa bilang? Hindi ako pumunta dito guys nung nagsasako sila. Dahil sobrang init talaga. Grabe. Lagyan rin tubig yan para may tubig kayo. Para akong hiningal ah. Ito na lang yung sasako nila. Tapos yung sa dulo. Ito. Yan yung ating ano. Magbibilang tayo mamaya guys. Pero pwede na akong magbilang dito. Ito guys oh. Ito hindi pa ito papasako kasi first day pa lang ito eh. Ay hindi pala, second day na pala. Bukas pa ito isasako, twenty-one kaban. Yung nahuli naming na-harvest, pina-harvest. Ito naman yung nauna. Yan, ito yung una. Bilangin natin ito. Kung ilang kaban pa itong nung natuyo, kung ilang kaban na lang. Bibilangin natin ito hanggang doon sa dulo.
Kan tricycle.
Ano ya?
Kalan.
Kalang.
Kalan.
Hindi pwedeng hindi ka lang yan.
Kamay kalan na.
Ano muna kayo?
Yung kinalang namin Kuya Ramon.
Oo.
Andun oh, sa busil. Yung dating kamaraan namin.
Mahigit?
Dalawa siguro ito.
Yeah.
Ay, oo nga. Ayan guys, pag nasako po lahat ito, mabibilang na po natin ng maayos kung ilan po talaga yung ano, ah, kalalabasan ng one hundred thirty-one kaban po.
Main kamu. Dua itu. Dua na. Dua urug na.
Apa itu semua? Saya pemenang suri pemenang pemenang para
Dua kelati.
Kalahati na lang ano.
teori ya.
Eh, eh ano nyo na lang dun sa iba kasi maliliit yung iba eh. Irisak nyo na lang.
Pandagdag.
Irisak nyo na.
Hindi pa kasama sa bilang yan.
Hindi pa.
O, di one hundred yan.
one hundred two ata. No?
O, one hundred to.
one hundred two. Tapos ito, ipaparisak na lang doon sa maliliit.
Kaya nga, para mabigat kasama sa timbang.
one hundred two.
Eh, dalawa kanina.
Ulitin ang bilang, baka nagkamali tayo.
O, baka
Uulitin nga natin.
Persigurado.
kapag nakakamada na, makikita yan.
Dito na daan Eh, wala na, di mati.
Yan, lagyan mo yung kay ano, yung mga konti.
Ikaw naman, tibi na.
Yan.
Babalikan kita, pupuntahan ko lang yun dun, ha?
Sige, sige.
Oo, sige.
Pero hindi pa tayo alis, nakakamada.
Mm-mm. Yan. Ilan ba ang panahi niyong dala? Dalawa? Para mabilis tayo, ano? Oh, okay na yan. Yung iba naman na medyo konti.
Ati mo.
Wah.
Kuy na. Naglakon.
Cuma kau boleh sir nih.
Dua. Tangan wa orlan. Hmm, tangan wa.
Kita ngunut. Maksud maksud na.
Ya.
Tama na, tama na. Mati nak nagsipit na. Puli-puli na.
Kaya sampai ka na lang.
Sabog na.
Kapag naisako na po yan lahat, isa-isa naman po nilang tatahiin ito. Tatahiin nila.
Laging bawasan.
Mm, laki. Sino ang pwedeng magbilang sa inyo uli?
Sila na. Sila marunong magbilang.
Di ba?
Hindi katulad, hindi katulad ko, hindi ako marunong magbilang eh.
<laughs> Oh, ako na magbibilang. Yun guys. Magbibilang ulit tayo at naisako naman na po lahat. Yung dulo, hinahalo ulit ni ano, sino ba to? Si Dex yata ito. Bukas naman po yan ay ano, ah, pwede din na din hanguin ba? Ito. Ang bilis niyang matuyo guys. Oh, dahil dito, sobrang init. Mm. Yan. Mag-i-start ulit tayo magbilang guys. Ito ay ikakamada po dun sa gitna. Tapos, lalagyan ng tulda. Babantayan po uli mamaya. Kasi, ano, isasabay-sabay po kasi yan ng pagbebenta yung sa amin at saka nakakilalani. Sabay-sabay yan. Bibilang tayo. Si ano oh, si Leo. Yan yung talagang ano, katiwala talaga namin na ano, masunurin sa amin. Si Leo. Yan guys, tapos ng bilangin hanggang sa dulo. one hundred one kaban. So ang kipis ay thirty kaban. Diba? Ay, grabe ang init ah.
Kaya kita na kaisap.
Okay na din yan, blessing pa rin yan. At least inakabawi naman nga talaga. Sala timbang lang ang mababa ngayon ano.
Swerte pa nga ngayon tayo, marami nga nating ano eh.
Oo, di ka dalawang beses tayong bumagsak ano.
Oh, dalawang beses.
Dalawang beses, bagsak talaga. Ngayon tayo bumawi, tas maganda pa yung panahon.
Alam mo sixty lang.
Oo. Dalawang beses kami guys talaga bumagsak dito sa pag ano.
Ay, nagkamarada.
Yan, dose dose ang inyong kamada.
Ang samalag may na. Takla. Di ka kayo, kapamay say. Laklak dito ito ta. Unom, ano na, unom pa na.
Diba, ako tapi deh. Turo kaya.
Yang Turuk pa ba?
Aba. Ako tapi deh.
Dua, amatir. Dua.
Turo pa yung lakay na. Tayo, pun. Tayo, mo rin.
Bali na si Merle.
Okay.
Kaya bang pay?
Hmm, dandahan. Baka maano ang liig.
Ay, wow, lak.
Nako. Dandahan.
Man di ka pa rin laklak.
Oo, oo, ops, ops. Nako.
Taglap kay Rino.
Nako.
Ay, pa ba yan, wow.
Another pagod yan.
Ano yung
Sako na uli.
Ay pagligid kaya.
Nangilig yan. Malaki.
Ay pagligid kaya.
Maday sa ko sira uno tayo
Wala. Panginoon to.
Parang mahuna naman wati yung sako na ano.
Kapatid kami ng bawa.
Ano?
Kami salitan mo.
Busog na busog eh.
Para mga kami. Ay, bigla.
Mm, dandahan at na ang ano.
Yung pagayo na. Kaya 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 mapapakapit ko.
Grabe, oh.
Tapos bigla nga ni. Ito na po. Ay, bigla na yun.
Ako na pa. Ako na. Bag bag.
Sobrang init guys, pati yung sako mahuna. Nabilad siguro ng gusto.
Puro doon sa to.
Yun oh.
Aruy.
Doble trabaho tuloy yung ating mga ano, mangyan.
Tapok.
Madapok ano. Naluto sa init ng araw. Natapon. Pwedeng idoble siguro yan.
Pwede.
Idoble na laang. Hindi kayo mahirapan.
Ano? Kaguro.
Ayan oh, dakutin na laang yung ano na yan.
Eh, kaya na
Hmm. Okay lang yan. Dakutin na lang. Sayang kasi eh.
Ay, kung gano'n.
Sige, ano mo na. Bakit si eh, ano lang ang nagbubuhat? Ikaw lang ang nagbubuhat? Ilan kayo nagbubuhat?
Malakas pa eh.
Dapat isalitan kayo ah.
Pagod-pagod na yan. Isa uli.
Ay naku. Baka yan eh, hindi na makalingon sa asawa niya mamaya.
Ganun yan.
Siya. <laughs> Na tinatawanan niyo lang si Leo ha. Ayan na sila guys. Bumaba kami dito ni Lani kasi sobrang init. Ay, yung kahit makapal na yung jacket namin, nararamdaman namin yung init, init talaga ng sikat ng araw. Masakit sa balat.
Minsan, para panahon nga.
Mm-mm.
Pag nang
Ate Bilos,
Oh.
mainit, ay di ayos.
kailangan na lang kay Arnel.
Pag hindi naman,
Ha?
Kailangan na.
Ano?
Wala pa tayong ano.
Ano?
Kasi yung Ronaldo.
So yan na guys, ah, nakalabas na ng trabaho si ano, si Boyet. So nandito na siya guys, nakasunod siya. Siya, siya na po yung nag-a-assist ngayon dito sa ating mga mangyan. Pinapakamada niya po ng ayos yung ating mga kinaban na mais.
Yung taas, ayusin yung kamada. Ikamada niyo ng ayos.
para pantay ang bilang.
Para
Nagkagana, nagkagana kami ng kuya mo. Tatlo kami ng anak ko dahil eleksyon. Kalaban kami sa mga mangyan dahil yung kuya ko yung nakatanggal. Kanya kami.
Kinsihan ang kamada nyo. Kinsi ano? Kinsi.
So ayan na nga guys, para panigurado po na safe po yung ating uh, kinaban na ano, na pinasakong mga mais. So palalagyan po natin yan ng tulda para naman po ano, kung sakali man po umambon or ano, umulan, pero hindi naman po uulan yan panigurado dahil nga po napakainit ang panahon. At saka wala pong badya talaga na ano, yung uulan. So yun guys, mas mas okay po yung ano, mayroon po siyang ano, um, cover po ba. Tapos bukas po kasi yan guys ay kukunin na po ng buyer kasabay po nung yung kinaboyet kasi bukas yung kinalani ay uh, kukunin na din po ng buyer. Isa, so isasako na din po pati yung naiwan namin na sa amin na twenty-one kaban po. So ayun. Naka ano na naman kami guys, nakaraos na naman po kami ng buong maghapon na sobrang init talaga ng panahon. So yun guys, thank you din po sa aming mga ano, sa aming mga tauhan dito na napakasisipag. Yan na nga guys, natuldahan na yan. So ibig sabihin yan guys, uh, hindi yan ibig sabihin na kapag nasako na, natuldahan na, kailangan mong iwanan. Mas, mas nakawin po yan guys, yung mga ganyang klase po na nakasako na, na ano na mais ng mga inani. Mas madali po kasing buhatin yan. So ang mangyayari po yan guys, yung mga aming mga tagabantay na at tatlong mangyan, diretso pa rin po sila dyan na magbabantay. Yun na nga lang guys, bubusugin mo sila ng pagkain, bibigyan mo sila ng pagka, ng, ng ulam, ayan, kanin, pangkape, pang tinapay. So, para po mabantayan po, sila, po nila ng maayos. So, ayan na nga guys, ah, medyo maaga naman po kami nakatapos. Kami nga po ay uuwi na para naman po ano, um, makapagpahinga pa, makapagpahinga pa, <laughs> makapagpahinga daw. Ayun, hindi kami makapagpahinga guys kasi pagkarating sa bahay ay maglilinis po uli kami, magluluto. So, yun. Ang dami kaming trabaho guys pagka, pagka ganitong ano, um, uh, may tapatrabaho kami dito sa bukid na kahit man yung nagluluto man lang kami, nagluluto lang kami yun. Pagod din guys kasi nagbibilad din po kami sa ano, sa arawan pero naka-jacket. <laughs> Char. Ganun talaga, takot sa init ba. At yun lang po yung ating napakahabang vlog. Thank you so much po pala guys sa ating mga manonood. Shout out po kay Ma'am Leonie na lagi pong nanonood sa atin, kay Ate Glo at sa iba pang nanonood. Ayan guys, thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. Bukas po uli, babalik po uli kami dito kasi nga po, hindi pa po tapos yung ating uh, mga patrabaho. So ayan, bye bye guys. Ingat po tayong lahat.